Hello! Welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. Kung gusto ninyo, pwede kayo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Guys, ako hindi na ako open sa personal reading. I actually open ako VIP readings na lang, guys. Video call at saka meet up yan, ha. But of course, if you want na mag-inquire regarding doon, yung regular reading is not no longer available. So, yun na lang po yung available, yung VIP reading. Let's start. This is for the sign of Libra. Doon na lang kayo mag-inquire sa Facebook page namin. Madam P. Okay? So, search mo yan sa Facebook. Isang shuffle na lang. Please do like and subscribe, guys. Pa-comment nyo sa baba kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Simulan na natin. I can say self-love here. The Empress. This is you. This is you. And also, the Empress is, yung pinakang energy niya is the planet of Venus, which is the planet of love and beauty. Yun yung ruling planet ng Libra. So, I can see na mas magsha-shine or mas magiging attractive ka para sa lahat. Marami. <laughs> Hindi ba lahat, of course. Sa maraming tao ngayon, lalo na with the Chariot. So, a lot of people will follow you or ma-admire ka nila ngayon. And especially na kung ito talaga yung focus mo ngayon, self-love, self-care, being happier. And the Lovers is here. So, I feel like may mga bagay sa'yo, sitwasyon, relasyon, koneksyon. Yung iba sa inyo, hindi lang yan pagdating sa love, hindi lang pagdating sa relasyon. Pwedeng friends in your life na parang part of you is nakukuha mo na or natutunan mo na yung mga lesson or yung mga bagay na kailangan mo sa kanila is nakuha mo na. So, you are this person na willing to let go or kung aalis man itong mga taong ito sa buhay mo, nandun yung acceptance mo ito doon. Kasi, okay naman na eh, nakuha ko na yung mga dapat ko matutunan sa kanila, na-learn ko na yung mga lessons na yan. And so, I no longer need this person. No? So yung iba sa inyo, there's this feeling na parang may mga tao sa buhay mo na kung mawawala sila, alam mo na okay lang na mawala sila kasi tapos na yung lesson or tapos na yung effect nila sa buhay mo. Okay? So, yung iba nga, that could be friends, relationships, mga kakonect mo. Person na kakonect mo, sino to? For the sign of Libra.
For the sign of Libra, person na kakonect mo. This is a very spiritual person. Nakikita natin, nasasaktan siya, nalulungkot ngayon. The High Priestess, there's this soulmate connection sa inyong dalawa na person na to. Although masyado siyang professional, no? Yung isip niya is more on profession, ganyan, etc. With the Queen of Swords. Pwedeng itong person na to, minsan ka na niyang kinut off sa buhay niya to focus on new beginnings with the Ace of Wands. Pero hindi naman porket kinut off ka niya is na-cut off niya na yung emotions and mga bagay na nasa isip niya regarding sa'yo. Tinry niya mag-move on pero na-realize niya hindi niya pala kayang mag-move on kasi ngayon nagkakaroon siya ng clarity regarding sa kung ano talaga yung intentions at emotions niya para sa'yo. So nagkakaroon siya ng clarity, no? Unti-unti niya natututunan or nalalaman kung ano ba talagang intention, ano ba yung pagkaka-emosyon na nararamdaman niya para sa'yo ngayon. So tingnan natin kung ano yung mga emotion ninyo sa isa't isa. Yung iba sa inyo kasi you're already happy, you're just living your life, living the moment, and yung iba sa inyo pagdating sa soulmate connection, nandun yung nag-trust ka na lang or nagtiwala ka na lang sa divine timing. And yeah, parang nandun na yung focus mo eh. Parang pagdating sa person na to, pasensya ka na guys kung nagalaw yung ating camera medyo. Medyo magalaw yung ating, ano, kasi nakakonect yung aking phone is nasa table na nagagalaw siya pag nagsha-shuffle. King of Swords and Nine of Pentacles. So I can see emotions mo for this person. You're willing to give pa rin, ano? You are always a giver. Kumbaga yun yung nature mo na eh. Parang you always give and give and give. Minsan nga kahit sa sarili mo na bibigay mo pa para sa iba because you want what's best for them. Diba? Parang, lalo na sa person na to. Like you want to give everything na best para sa kanya. And but, no? Kasi, kumbaga, especially, hindi lang naman sa kanya, but those people na importante para sa'yo, nandun yung willing ka magbigay talaga. May nature mo yun, hindi dahil may something talaga sa iyo nandito sa person na to, pero sa ibang tao, ganun ka rin naman. With the King of Swords, you see this person as the Queen of Swords, so nakikita mo, you do match a lot. Yung energy ninyo is pareho or nakikita mo na marami kayo pagkakapareho, like similarities, and you see each other as, you see this person as compatible sa'yo. And over the world, yung iba naging open ka regarding doon in the past, but anyway, okay lang kahit hindi. So nakikita natin, if ever na babalik, yeah, this past person sa buhay mo, you are open sa kanya.
Maybe kahit hindi siya relationship na magla-last long. Like, halimbawa, magkamustahan lang. You are willing or open na makipagkamustahan dito sa person na to. Kumbaga, hindi mo siya ipagtatabuyan. Unlike sa pwedeng naging experience mo sa kanya in the past na parang lumayo siya, umiwas siya, or inabandona ka niya, no? So anyway, yung hindi naman parang to the point na, sige, pag nagparamdam siya, automatic ang ine-expect mo is relationship. Yun lang, kung magpaparamdam lang siya, sige, go. Parang ganun. So, ano yung emotion ng person ito for you? For the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Pag di ka nakaka-relate, guys, huwag mong pilitin ha. Huwag natin pilitin. General reading to. Okay. Emotion ng person ito para sa'yo. Okay. Nabigla ako, nabigatan, guys. I don't know. I don't know kung nanonood ka ba sa akin, sobrang pagod ka na or yung iba sa inyo pwedeng patulog na, gano'n. Eh, bigla akong nakaramdam ng pagod, ng antok, etc. Parang gusto ko na lang matulog. Bakit ka ganyan, Libra? Kung kailan magre-reading ako sa'yo, tsaka ka nagugumanyan. Yung iba sa inyo guilty dyan, manonood sa akin tapos yung ano, katutulugan na lang or makikinig tapos ano, papatulog, ginagawa kong papatulog. <laughs> Ano ko kaya kay energy mo, nakakaantok ka talaga. So anyway, Nine of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ay, may nakuha pa ako naghikab, o, diba? Nine of Pentacles, the Queen of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay. Yung person na ito, marami siyang wasting time, you know, wasting money, etc. Okay, emotion niya sa'yo, the Queen of Cups is showing to me as a lot of love, pero parang wala siyang magawa dito sa emotion na to. Look at the Queen of Cups, nakataas yung kamay niya, and I can see the surrender kind of energy. Yung parang, mahal kita pero hindi ko alam kung paano i-show sa'yo yun, kung paano ipapakita, etc. And this person wants to have a new beginning with you with the Ace of Pentacles. Gusto niya magkaroon ng new beginning sa'yo, pero may mga bagay muna siyang inaasikaso sa ngayon with the Page of Pentacles. And sabi ko nga kanina, this person could be undecided or hindi niya sure. Pero sobrang attracted siya sa'yo, ha? Sobrang attracted siya sa'yo. Hindi niya lang yun pinapakita. The Empress is here. Meron siyang mga bagay na pinaplano na may kinalaman sa'yo. Or, yeah, this person, kung wala kayong communication, nagpaplano siya makipag-communicate or makipag-usap sa'yo.
Like some kind of rebirth. Pagsisimula muli ng communication with you. O gusto niya mabalik yung komunikasyon ninyong dalawa. So, what will happen in the future for the both of you? In the near future for the both of you. Spirit guides, angel guides, ano yung emosyon niya para sa'yo? Ay, emotion, near future ninyo sa isa't isa. You have your Nine of Swords and the Four of Wands, the King of Cups. Okay. There's going to be a problem here in the near future. Guys, hindi naman perfecto ang buhay. Talagang ganun. May mga problema. And let me clarify what's with the Nine of Swords. Okay. Guys, I'm telling you. May taong babalik sa buhay mo, pero taong to is magko-cause siya ng problema kasi magdudulot siya ng problema sa mga taong already nandiyan na sa buhay mo. Like for example, if you're already in a relationship and if you're already married, no, yung pagbabalik ng isang tao or pagdating, yung iba new people, new person, ha, lalo na with the Ace of Swords, this is a new beginning. So, new person. Yung iba, this is a past person, nakakakuha tayo ng ganong energy. So, may mga babalik or may dadating sa buhay mo na kasi, ayan, oh, Death card is also here. This is rebirth. This is new beginning. This is rebirth or, yung once na nawala na na connections, magkakaroon ng like, pagbabalik or new beginning ulit sa inyo. So, this would cause a lot of problems with the Nine of Swords sa kung ano man yung mga relasyon na meron ka na ngayon. So, kung ikaw ay in a relationship, married, ganyan, live-in, yung kasama yan. Or in a long-term relationship. So, pwedeng may dumating sa buhay mo, pero ito magdudulot ng problem sa relasyon mismo ninyo. Kasi, the Five of Cups, yeah, this would cause this energy of people around you na parang nalulungkot sila. Lalo na nga yung may mga karelasyon, may mga kakonect na dyan. Parang hindi nila magugustuhan yung pagdating or pagbalik nitong taong ito, yung presensya nitong taong ito sa pagbalik niya sa buhay mo. So, hindi nila magugustuhan. Especially with the Three of Cups, yan, this is reconciliation, pagbabalik. Yan, yung iba nga pagbabalik, yung iba naman is pagkakaroon ng bagong person na dadating sa buhay mo na magdudulot ng problema para sa mga tao na nandiyan na sa buhay mo. Especially may mga karelasyon na medyo stable na. Kung sa relasyon, matagal na relasyon na ito. Yung iba naman, it could be a relasyon na may pagsasama na, may marriage na. So, medyo stable na yung relasyon dito. Pero ito, magdudulot ng problema. Itong pagdating nitong person na ito. Kaya kasama yun. <laughs> There's no such thing as perfect relationship.
Thank you for watching, guys. Thank you for love and support. And mapapakita niyo yung support niyo by leaving a comment down below. Tapos follow niyo rin ako sa mga Facebook, sa Facebook. Ay guys, sa mga dati ko ng follower doon sa Madam PTV. Medyo active ako doon ngayon. Mag-active ako doon ngayon. So please do try to check it out. No, lalo na yung mga naka-follow na sa akin doon. Ang content po doon is tarot reading pero medyo comedy style siya. So if you want to check it out, feel free to do so. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.